two point three kilos. three point six. Amazing na buhay. Ayan guys, so ito po yung ating Japanese Tanaka na hen. Currently breeding. And ito po yung ating Dumpo Giant. Ito po yung ating mga breeders. Uh, uh, currently breeding na talaga sila. Ayan. And uh, nakapag-produce na po ng mga sisiw yan. Kaya nga po, pinakita ko yung timbang nila. Ayan. Uh, ito po ay two point three. And then ito pong ating uh, rooster ay three point six. Ayan. So yun po ang kanilang mga timbang. Ayan, papakain tayo guys. Pakainin muna natin sila. Ayan. Oh, ito po.
Oh. So yan sila guys. Ah, uh, ba? Nakita niyo yung tangkad niya, no? Hmm. Ito si Dumpo Giant, oh. Oh. Pwede pa natin itaas to, ang kanyang pakainan. Taas natin. Napakita natin sa ano, mga manonood. Ayan. Oh, ayan guys, oh. Tinodo ko na taas. Oh, abot pa rin niya. So, ganyan po katangkad yung ating Dumpo Giant. Hmm. Na parang tao. Parang taong nakatayo at kumakain. Na ano, nakatali ang kamay sa likod. <laughs> Ang lakas sa imahinasyon. Ayan po. And ito po yung ating Tanaka. So nakita nyo guys, oh. Sanay po sa Madre de Agua feeding yan, ha. Ayan, sanay sa Madre de Agua feeding. Hmm. Ito yung tindig, oh. Maganda naman ang tindig niya mga yan. And uh, kita naman po sa timbang na healthy sila. At uh, mabibigat naman sila. Ayan. Ito. Yan, uh, ang dahilan po kung bakit pini-feature ko sa inyo ito ngayon, uh, kasi po uh, gagawa po ako ng isang mabigat na, na desisyon. <laughs> Yan. Uh, kailangan natin gawin. So ito po ay binebenta na natin, itong dalawang breeders natin. Itong breeders natin na to, itong uh, partner na to. Ayan. Uh, completely no, no inbreeding guys, no relation. Kasi ito Dumpo Giant, ito Japanese uh, Tanaka. So wala pong relation yan. Zero inbreeding po tayo dyan. At uh, doon po sa mga nakasubaybay sa akin, nakita niyo naman po yung mga inaanak nila. So magaganda rin naman ang kanilang inaanak. Ayan. So Dumpo Giant at Japanese Tanaka Hen. For sale na po guys, for sale. Doon po sa mga interesado, P M lang po kayo sa Kabokal's Farmer F B page. Yan, P M po, wag po sa comment section. At uh, hindi ko po masasagot yan sa comment section. So P M po sa Kabokal's Farmer F B page. At uh, doon po natin pag-uusapan ng presyo. Yan, kung magkakano po. Yan, P M po ah. Hindi ko po muna sasabihin ng presyo ngayon. Uh, pag-usapan po natin yan sa F, sa, sa message pagka kayo po ay nag-P M. Hmm. Kung kayo po ay uh, gusto na mag-start ng breeding, ito ready to breed. Currently laying. Kahapon po ay nag-egg na ito. And ngayon ay sa tingin ko mag-egg na naman ito ngayon. Ayan. So ito gagamitin nyo na lang guys, napurga na to, na na-condition na.
Ayan. Eh, nakita nyo naman, malakas kumain. Madre de Agua, darak sa mais lang yan. Hmm. Ayan, maganda naman ang tindig nila. Timbang, naipakita ko naman. Ayan. And uh, puro po ito ha. Ito pure uh, Dumpo Giant, and then ito po ay pure Japanese Tanaka. Lahat, uh, pareho po yan na galing kay Saldi de la Cruz. Uh, isa pong legit breeder ng mga Shamo dito po sa San Jose del Monte, Bulacan. So nakakasigurado po kayo na legit uh, breed po ang inyong mabibili. Hmm. Nakita niyo naman ang tindig, oh. Oh. Diba? Yan. Ito. Ito, ano na to? Uh, going four months na guys, oh. Mm. Ganda rin, oh. Manang-mana sa tatay, oh. Oh. Yan, ito po ay binibenta ko rin. Yan, so again, P M lang po kayo sa Kabokal's Farmer F B page. Ito po ay uh, nasa more or less four months old ngayon. Yan, anak po nila ito. Ito po yung huling, uh, huling anak nila doon sa mga finiture kong apat na piraso na nakaraan. Ayan. Hmm, haba rin ng leg guys, oh. Oh. Diba? Haba rin ng leg niya. Ayan. So, reason for selling guys, ito wala naman pong problema ito. Uh, healthy healthy, walang problema sa breeding, maayos mag-breed. So, wala pong problema. Ang uh, dahilan po kung bakit ibinebenta natin sila ay kailangan po nating uh, masustina ang ating mini farm. So, sila po yung naisip ko na maisakripisyo para po maisustina natin yung ating mga currently projects na ginagawa para po tayo ay makapagpatuloy sa ating mga projects. So, ito po, yun po ang dahilan kung bakit uh, binibenta natin ito. Wala pong problema ang mga manok na ito. All good condition po. Uh, kailangan lang po natin ng pondo para po tayo makapagpatuloy. So, sila po yung gagamitin natin. Ayan. Uh, matigas na matigas yan guys. Hmm, hanggat maaari ayoko sana ibenta. Kaya lang kailangan natin mag-sacrifice for the good of the many. <laughs> Kailangan nila magsakripisyo para uh, sa kanilang uh, nakararaming kasama. Ayan. O, kita nyo naman tindig niyan guys. Oh. Matinding matindi yan. Oh. Parang tao yan. Si Dumpo Giant. Ayan, ganun din si Tanaka. Mm. So again, P M lang guys ha. Uh, Kabokal's F B page, Kabokal's Farmer F B page. Yan, maraming salamat. Amazing na buhay.